Good morning po mga ka-farmer. Dito po ako ngayon sa may bungkala ng singkamas. Nag-jogging po ako. Uh, nadaanan ko lang po itong mga nagbubungkal ng singkamas. Kaya po naisipan ko silang i-vlog. Dito po yung kubo ng magsasaka. Ang ganda po ng tulugan niya. Nasa silong ng malaking puno. Ang taba din po nitong alaga niyang kalabaw. Yan po. Ito po, yung mga binubungka nilang lakamas, singkamas. Singkamas po, dito po sa local dialect namin, Pangasinan. Ah, lakamas po, tawag nila dito. Bakit dadalawa lang kayo?
Inaantay po namin mga kasama namin.
Ha?
Inaantay po namin mga kasama namin.
Ah, may darating pa.
Oh, marami pa.
Ah,
Nauna lang po kami.
marami kayong kukunin.
Opo, marami.
Ah, ganyan, ah, ganyan po kung paano bungkalin ng singkamas.
Kailangan itak.
Kuhanin ng laman. Ang gaganda po ng laman, oh. Ah, bilog na bilog. Pagka po mga ganitong klase, ma mga class eight to. Maganda po yung pagkakatanim. Malambot pati lupa. Mga binata pa kayo.
Opo.
Mm.
Binata.
Sisipag nyo.
Kailangan po eh. <laughs> Kailangan namin.
Maganda yan. Ganyan din. Nung teenager ako, ganyan din. Nakikipagpungkal din ako ng singkamas. Taga dyan ako sa Palwa, sa kabilang Angalacan.
Ay, palwa.
Hmm. Nakapag-asawa lang ako rito. Uh, medyo malayo na nga.
Malayo malayo.
Nasa boundary na kayo ng Lakip.
Opo.
Dito po, puro taniman ng singkamas. Malaki rin ba ang kinikita rito sa pagtatanim ng singkamas?
Laki-laki din naman po. Kahit pa paano, may meron din naman.
Mm.
Sila po yung nakakaalam eh. Kaya sila po yung may-ari.
Uh,
Aararo.
mm.
Kami lang po yung kami lang po yung inuupahan na mag mag ano ng ano singkamas.
Siya po, siya po yung boss namin dito eh.
Paano yung upuhan, upahan sa inyo sa pagbubungkal ng singkamas?
Bali isang pungo po, ano, forty po. Isang pungo forty pesos ang
Isang pungo, bali
forty pesos po ang ano, upa.
ilang ano yun, ilang ilang pulot yun?
Sampu po.
Sampo.
Opo.
Kwarenta, sampo. Hmm, noong panahon ko na nagbubungkal din ako ng singkamas, three fifty ang isang pungo.
Hmm.
three pesos and fifty centavos.
Mura pa pala dati.
Ah?
Mura pa dati.
Oh, mga panahon yung mga nineteen seventy-eight, seventy-seven.
Tumaas kasi ah. No, tumaas na kasi bilihin eh, kaya ganyan. <laughs>
Ngayon, forty na pala. Dati three fifty lang. Hmm, gaganda ng ko, gaganda ng singkamas. Yung ano, yung pati yung hawakan niya maliliit lang pero malalaki laman. Punuhan din ba ito?
Hindi na po.
Ang hindi na nilalagyan ng fertilizer.
Hindi na po. Opo.
Hmm, mag maganda dahil ano, maliliit pa yung titignan mo, maliliit lang yung mga wakal niya pero ang lalaki ng mga laman. Magandang ano rito, magandang lupa rito. Ito po yung bunga ng singkamas. Ito po pagkamura po, pwede pang ano, pagkamura pa pwede pong gulayin. Kaya lang po ito magulang na, kaya matigas na rin.
Opo, babi.
Pupuntahan ko po itong may-ari ng ano, singkamas.
Maganda po ang ano rito sa lugar namin. Nasa agricultural area po ako. Kaya po lahat puro taniman. Ito po papaya niya. Hindi ko po pag-ari ito. Nakikip-vlog lang po ako. Yan po, ang ganda ng papaya. Oh. Maliit pa lang pero may bunga na. Po, mga uh, sitaw. Kaya lang po, lipas na po itong sitaw niya. Kaya wala na pong mga bunga. Ang bababa lang po pero daming bunga. Yan po. Kaya lang mayroong ano, maliliit. Dapat po sana yung maliliit tinatangganan niya. Ito po mga unang bunga ito. Ma maliliit pa. Pero po itong mga sumunod malalaki na. Kaya po dito sa bukid, masipag ka lang po. Maraming ano, libreng gulay.
Kain kayo ng singkamas din kayo.
Ah,
Kain kayo ng singkamas.
uh, sige. Ito po ang may-ari ng ano, binubungkal na singkamas.
Oo.
Sipag po niya. Ay, pinagtaniman din ng singkamas ito. May mga laman.
Oo. Oo. Kinukuha ko ta papakain sa kalabaw, eh.
Ay, oo.
<laughs> Ano, na gano'n, yung ang video nyo, yung pag nagpupulot na sila. Nagtatali na sila doon.
Hmm.
Oo. Ano na.
Magandang ano, maganda, mag, magaling ka mag-alaga ng kalabaw. Ang tataba ng kalabaw mo.
Oh, dahil lang sa singkamas.
Yung nakatali doon na
Oh, lalaki yon, nagsusungay yon.
uh, hmm,
Yun ang pinagpa, pinagpapabuhat ko doon sa singkamas.
matapang nga, duling yung mata niya.
Oh, matapang pagdamo.
Oh, kaya nga di ko nilapitan dahil ano, bulugan ano.
Bulog yun. Papatuloy ko na pagkatapos nito. Ta pinagpapabuhat ko pa kasi hindi pwede pag kuan eh.
Ah,
Yun doon ang video niya yung nagtatali sila para maganda.
uh, oo. Pwede, pwede bang videoan mo ko ako mag-araro?
Kain ka lang eh. Baka tatakbo, hindi pa marunong ka ano eh.
Hindi, hindi naman siguro dahil malayo ako.
Oh, sige. Ah, kung alam nyo.
Mm.
Sige, oh, sige.
Ito po, susubukan ko po mag-araro.
Hey, sabi niyo, hey. Kunting palo. Hey.
Ay. Eh.
Bakit takbo ka? <laughs>
Ma, ano pala?
Hindi, maga... <laughs> Ah.
Eh.
Hindi nyo lang kabisado kasi hindi kayo may magtrabaho.
Ah.
<laughs>
Mahirap mang ano.
Ah, ako na, ako na.
Ah, wala.
Oo, oh, oh, uli, hilahin nyo. Oo. Oh. Ganito lang po.
Ah, kaya lang wala, hindi maganda yung kain niya.
Oo. Oh. Eh, eh, ako. Hindi lang sanay. <laughs>
Hmm, pero nandalusak man ang saman.
Ay, ay,
nineteen seventy-seven, seventy-eight.
hindi, ako, siya, nag-asawa ko malabat niya. Oh, alam mo na, alam ko bata, uh, napasal ko la, two thousand twelve, budyak pa.
Ah,
Napasal ko lang, pasal ko ng katuwang ko.
mm,
Natatak ito lang kaya. Siya lang magkikian. Pero may dalin niya.
ah, ah,
Pwede kang dalin. Oo, oo.
ganyan po, uh, inaararo po ng ano, manual.
Oh, para pagkuan, maisan na.
Pero taga saan ka?
Taga-Tiblong ko sa Pabian.
Ay, di ba sa Tiblong medyo ano na doon, bundukin na.
Oo, oh, bubundukin na. Bubundukin sa tabi ng dagat, yung iba.
Hmm.
Pero hindi naman kami gaano sa bundok, sa, sa may gitna, tabi ay gitna ng dagat o saka bundok, kabundukan.
Wala, hindi na ako marunong mag-araro.
Sa tagal na.
No, tingnan mo yung dinaanan ko, ikis-ikis, mababaw pa.
Oo. Medyo, oo. Oo. Oh. Sinasanay ko pa lang kasi to, ta, bagong kuha ko ng kalbo na to.
Hmm.
Inaasa ko ta.
Hindi pa nanganak to.
Hindi pa. Hindi ko pa pinapakuan.
Uh,
Oo, oo, oo. Ah, magpakon na ako dun eh. Napapakon na sila kasi. Oo. Oh, pahinga na niya. Oo, oh, oo.
papahinga na.
Oh, hindi, mag-ano pa ako kasi dun, oh.
Ah, uh,
Oh, oh.
yan po, tama na. Uh, alpasan na niya.
Tapusin ko na lang mamaya.
Oh, maliit na lang yan eh. Ay, no pa sa kabila.
Hindi, kung, kung, kung tutusin, tatapusin ko na yun. May, may ano ako doon, oh.
Ah, uh,
Di-deliver ko pa yun. Bubuhatin ko ito. Hindi, mag maganda lang talaga eh.
eh.
Masarap to, masarap.
Mm, ito po, nag-ano na sila. Nag-aatado na sila. Eh, pag binibenta nyo, magkano itong isang ganito?
Isang pulot.
Mm.
Trenta po.
thirty, thirty, thirty pesos itong isang isang piraso. Ganito. Araw-araw kayo nagbubungkal dito.
Opo.
Pag na-order po, tsaka
Pag may order lang.
Ah, ito sayang oh, natanggal yung hawakan niya. Ang laki-laki oh. Yan po, ang bilis na magpulupot. Bali, ilan ang kukunin niyo?
seventeen po na po.
Ha? Ay, marami.
Po, po, hindi pa po yan.
Ha?
Hindi pa po.
Ay, di, bakit pinupulupot niyo pa? Marami pang kailangan pala.
Oh, tano, para dumating yung iba. Yan naman yung sunod para wala sila matabi.
Ah, panoorin niyo sa YouTube ito ah. Ah, ang, ang YouTube channel ko, ah, Antonio Ka Farmer.
Ah, sige po.
Masisipag po itong mga binatang ito. Maaga pa lang, pagkaliwanag, pag makita na po yung tangkay ng singkamas, nagbubungkal na sila. Marami na pong na-convert na taniman ng singkamas dito sa amin. Tinaniman na po ng mga kalamansi. Dati-rati po, ang luwag po rito ng ano, taniman ng mani, kamuti, singkamas. Pero ngayon po, marami dito kalamansi na. Kasi po, ang kalamansi, less sa ano, less sa trabaho. Mga dalawang taon lang po na, dalawa hanggang tatlong taon lang po na hihintayin. Pagkatapos po nun, pag namunga na, dire-diretso na po yun. I-maintain na lang po nila yung pruning, linis, at saka po yung spray para sa kulisap.
Saka fertilizer. Yun po, dire-diretso na po yun na ano, mamumunga. Hanggang sa tumanda na po yung kalamansi at kusang mamamatay na. Kapag po mahina nang bumunga, inaalis na po nila at pinapalitan po ng bago. Malaki pa po itong bubungkalin nila, marami pa. Marami na pong asinsado po dito sa mga kababaryo ko. Ang lalaki na po ng mga bahay nila. Saka po yung taniman nila ng kalamansi, napakaluwag. Magbukid. Mayroon din po kaming kapirasong lupa doon sa ano, sa magulang ko. Kaya lang po pinapa ano na, pinapasaka po sa ibang tao dahil hindi na po namin kayang magkakapatid. Puro na po kami mga senior. Jay, harap ki dyan doay, manhay kayo mata.
Hello.
<laughs>
Hello po.
Hanggang dito na lang po mga kaparmer. Uh, maraming salamat po sa aking mga subscriber, saka followers, viewers. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat po. Bye-bye.